Tila hudyat na nga ang naging pahayag ni Panfilo Lacson sa isang panayam para ito'y kumalas sa alyansa ni Bongbong Marcos na Bagong Pilipinas. Kinwestiyon kasi nito ang desisyon ng Pangulo na ipamigay at isuko ang dating Pangulong Duterte sa kamay ng mga banyaga, gayong gumagana naman ang mga korte sa Pilipinas. Isa-isa na ngang nagkalasan ang mga senatorial candidate ni Bongbong Marcos sa takot na madamay sila sa galit ng taong bayan sa ginawa nila sa dating Pangulong Rodrigo Duterte na pagtatraidor at pagsuko pati na rin ng ating soberanya sa kamay ng I C C na mismo tayo ay hindi kinikilala ang kanilang jurisdiksyon sa ating bansa. Samantala, kasado na di umano ang impeachment laban kay Bongbong Marcos sa pagpasok ng twentieth Congress ngayong taon at ang pagbaliktad ng sitwasyon ay malaki ang posibilidad na mismong ang kapatid ni Bongbong Marcos na si Senadora Imee Marcos ang maghahain ng impeachment laban sa Pangulo. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, yes to impeach B B M, nakakahiya na sa buong mundo ang pinagagawa ng administrasyon ngayon. B B M, adik, ayaw pa-drug test, kurakot pa, kawatan, wala sa ayos magsalita, dapat lang ma-impeach siya. one hundred percent positive yan, impeachable offense or wrongdoings ni Marcos. Bagsak na talaga, Marcos. Nakikinig ka sa mga tsutsu niya. Di niya alam na pinapahamak lang siya. Parehas lang kayo ni Imee. Kahit magbaliktad kayo, wala na kayong makukuhang boto sa amin. Mambubudol na naman kayo. Alam niyo lahat ng nangyari. Bakit hindi kayo nagpunta sa N A I A Airport na alam niyong inaaresto si Tatay Digong? Ngayon, naghahanap kayo ng ibang butas para makuha kayo ng boto namin. Duterte, straight P D P laban, ang tunay na inendorso ni Tatay Digong.
Ah, eh, hindi ko alam kung ito ba ay malaking problema ni Marcos o good news para sa ating lahat. Nakaw! <laughs> Okay, sige, sige, pag-usapan natin ito.
Inihayag ngayon ng senatorial candidate na si Norberto Gonzales na may mga grupo na naghahanda para isampa ang impeachment case laban kay Pangulong Bongbong Marcos Junior
Nako, good news yan, good news, good news. O, sige, sige, taas ang kamay. O, taas ang kamay ng mga natutuwa sa balitang to dahil meron, meron. <laughs> Ha, yan na, hindi natin. Meron ng grupo naghahanda ah, ng impeachment ni Bongbong. O, ayan ang sinasabi ko sa inyo eh. Ah, back to you. <laughs> Ah, ah, a dose of your own medicine. Whatever you sow, you will reap. O, anong tinanim mo, yan ang aanihin mo. Sa salitang ano, karma. O, may naghahanda na ng impeachment kay Bongbong. Sige, ilagay nyo sa comment section. Taas ang kamay ng natutuwa sa balitang ito. May naghahanda na ng impeachment kay Bongbong Marcos.
Samantala, sinabi rin ni Gonzales na maaaring tumayong broker si Senator Imee Marcos para palitan ang Pangulo sa pwesto si Almar Forsuelo
Ayusin mo yan, M J Mondejar. Ha? O, ito, ito si idol natin, no? Kasamaan natin sa sa S M N I. O, ayusin mo yan. Paano, ano, ano, anong ibig sabihin na magiging broker, papalit si Imee? Pero alam mo, ha, ako sa totoo lang, ha, mas gusto ko si Imee kesa kay Bongbong. Ha? Kasi ito si Imee may paninindigan. Medyo mangga nga lang. Alam natin niya, mangga, ha? Hindi ko sinasabing iboto nyo. Ako hindi ko iboboto si Imee. No? Pero kung between B B M lang at saka si Imee, eh si B B M wala talagang paninindigan to. Oo. At least si Imee tumatanaw pa ng utang na loob. O sige, paano yan? Eh, paki-explain.
sa detalye.
Nababalita ako na marami naman talaga nagpaplano ng uh, file ng impeachment si Pangulo pagbukas ng Kongreso.
Mm.
Ito ang sinabi ng dating kalihim ng Department of National Defense at ngayon senatorial candidate na si Norberto Gonzales sa eksklusibong panayam ng S M N I News. Ayon kay Gonzales, ang ideya ng pagpapalit sa Pangulo ay nagmumula mismo sa mga ordinaryong Pilipino na kanyang nakakausap sa pag-iikot sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Yung nangyayari sa lipunan natin ngayon, mayaman, mahirap, uh, talagang gusto na nila pagbabago.
Malinaw nga raw ang gusto ng taong bayan at ito ang pagbabago sa takbo ng politika sa bansa. Anya, marami na ang dismayado sa mga politiko na tila walang nagagawang tama. Nakikita raw ng mga tao na walang tunay na pagbabago at paulit-ulit lang ang sistema. Dagdag pa ni Gonzales, hindi lang simpleng reforma ang hinahanap ng publiko. Gusto nilang maramdaman ang pagbabago ngayon. Na sa pananaw niya, ito ay nangangahulugan na isang mas radikal na hakbang. Ang
Ito, eh, import, that is very important, okay? Kailangan natin, kung gusto talaga natin, yung talagang malawakang pagbabago, yung, re-, yung sinasabi niyang radikal na pagbabago, hindi po ito makukuha dun sa para iboto mo yung mga datihang si Lacson, Tito Sotto, Bong Revilla. I mean, eh, sa totoo lang, nabago ba ang buhay nyo nung naupo sila? Kung nabago ang buhay ng bansang Pilipinas, tumaas ang ating ekonomiya nung panahon na sila ay nakaupong senador, iboto nyo. Pero kung wala, bakit nyo iboboto sila? Dahil may pangalan? Dahil dati ng senador? Oh. Eh kung display lang do, katulad ni Pacquiao. Pambihira naman, oh. Gusto natin ng radikal? Radikal na pagbabago?
Straight P D P. Ay, ngayon lang mangyayari sa Pilipinas yan. At napaka-importante niyan na dapat manalo talaga yan.
Pagpapalit ng gobyerno. Binigyan din ni Gonzales na mayroon ng grupo ng mga Pilipino na naghahanda ng impeachment case
Kasi yung impeachment ni Marcos, sa totoo lang, mas marami siyang impeachable offense. Ang dami po. Doon na lang sa vice cam na pinarmahan niya. Sabit siya doon. Doon sa kidnapping na wala siyang uh, sinasabi niya eh hindi sila nakialam. Nako! Eh kidnapping yun. Anong klase kang presidente kung hindi ka man nakialam, bakit napadala doon si P R R D? Di ba? Yun na lang, impeachable yan. Ba't hinayaan mong kapwa mo Pilipino kidnapin? Oh? Tapos inutusan ng pulis? Sino maniwalang loko-loko na wala kang utos doon? Gumalaw si Torre nang wala kang alam? Ano siya, presidente? Oh, marami, marami pong problema to si Ma. Yung, yung ano, yung hindi lang niya, the fact na ayaw niya magpa-drug test, malaking problema yan. No? So, antay-antay natin.
laban kay Pangulong Bongbong Marcos Junior at naghihintay lamang ito ng isang mambabatas na magpapasa nito sa Kongreso. May ilang grupo na anyang naghahanda ng mga dokumento para sa isang impeachment case laban kay Pangulong Bongbong Marcos Junior Gayunman, dahil raw mga ordinaryong mamamayan lamang ang nasa likod nito, kinakailangan pa nila ng isang kongresistang pipirma bilang sponsor upang maging opisyal ang proseso ng impeachment. Samantala, tungkol
Ay, balikan natin. Kaya napaka-importante. Ulitin ko, napaka-importante itong susunod na eleksyon. Hindi lang po iboto nyo straight yung sampung kandidato ng senator, ng Team Suka, ng Team Duterte, ng P D P. Hindi lang po, hindi lang po yung sampu na yon. Pati mga congressman, kung gusto nyo na ma-impeach si Marcos, palakasin po natin ang Kongreso, ang lower house. Lahat po ng sa tingin ninyo kakampi ni Tambaluslos, nakaasa sa ayuda, pumirma sa impeachment ni V P Sara, lahat ng kayang uh, uh, bilhin ng ayuda, huwag niyong iboto dyan sa distrito nyo. Hindi lang senador. Pag lumakas ang Kongreso, sa twentieth Congress, patapos na tong nineteen na to, may epal na nga lang yung mga tapos na nga yan eh. Officially, hindi pa tapos, pero adjourn na sila. No? I, yung mga yan, mapapaltan kung boboto po tayo ng maayos.
Isipin ninyo, kung mapalakas, ha, kung kayo ay galit na galit na sa gobyernong ito dahil kayo ay gutom na, yung pinangako nila walang natutupad, puro lip service, puro salita, puro pagtatanggol dito, puro pagtatanggol dyan, pero ang pera nakukurakot, at kung sa tingin ninyo wala na silang inaasikaso kung hindi gipitin ng Duterte, pagkakataon nyo na po, dyan sa distrito nyo ang iboto nyo, tanong nyo, sino ba dito sa mga congressman na ito ang sumusuporta kay Tambaluslos? Pag may ayuda yan, ah, pag nangampanya sa lugar ninyo, may ayuda, Tambaluslos yan. Asahan nyo, Tambaluslos yan. Pag dumating dyan ang ayuda at uh, ang, uh, ang Marcos o uh, dumating dyan ang uh, alyansa, Tambaluslos yan. Huwag nyo iboto. Itanong nyo, sino yung ayaw sa impeachment ni V P Sara na congressman o congresswoman? Yun po ang iboto ninyo. Dahil yan po ang susi. Pwede nang magsampa ngayon ng impeachment, mababaligtad ang panahon. Instead na si V P Sara uusad ang kanyang impeachment dahil sa sobrang lakas ng lower house, baka mauna pa ang impeachment ni Marcos. Kung lahat ng iboboto natin sa distrito nyo na congressman may paninindigan, tumatayo para sa Duterte. Kaya importante yan. Kung sawa na kayo sa gobyernong ito, ganti po kayo sa boto.
Upang maging opisyal ang proseso ng impeachment. Samantala, tungkol naman sa hamon ng dating Chief Presidential Legal Counsel na si Attorney Salvador Panelo kay Senador Imee Marcos na sampahan ng impeachment ng kanyang kapatid na si Bongbong Marcos, ito ang naging sagot ni Gonzales.
Ang uh, nakikita ko lamang sa ngayon, may, kunyari yung kapatid niya si Senator Imee Marcos, maganda yan na kung siya ititindig at sabihin na ako handa akong kausapin.
Nilinaw ni Gonzales na magandang hakbang kung tatayong broker si Senator Imee para sa isang panibagong eleksyon. Anya, bukod sa galit ng maraming Pilipino sa kasalukuyang administrasyon, patuloy rin ang pagbaba ng ratings ni B B M.
Kung gusto ni Senator Imee Marcos na gawin niya, maganda yan. Na maging broker siya ng isang panibagong uh, uh, eleksyon para makuha ang mandato ng taong bayan. Kung sino talaga gusto nilang mamuno.
Kaya na.
Pwede niyang gawin yan. Dahil pabagsak ng pabagsak yung rating ng ating Pangulo, parang nalalapit na na marami rin ang magsasabi na baka maganda palitan na natin ang gobyerno ngayon na.
Yun. Parang may pinapaano to si ano ha? Ha? May pinapatangan to si uh, Gonzales ba? Alam nyo, may punto siya, no?
O, baka ano ito sinasabi niya, baka pwede na nating palitan ng gobyerno ngayon na at ang mag-aaktong broker ay si Imee Marcos.
Na marami rin ang magsasabi na baka maganda palitan na natin ng gobyerno ngayon na. Yun ang, yun ang nakikita kong sentiment.
Para sa Diyos.
Alam mo, sa akin lang ha, hindi ko alam ang legality nito kung posible yan. Napapalitan ni Imee si B B M, no? But in any case, may nakikita na po akong uh, posibleng hidwaan between dun sa magkapatid. Or dahil sa magkapamilya sila, posibleng ang hidwaan ay between. Posible lang ha. Posible ang hidwaan dyan patungkol kay Imee at kay Liza. Ano I, I, I feel Imee. Yung tipong kapatid mo, si Marcos, pero hindi mo makausap. Kapatid mo, pero ang daming umaali-aligid, bumubulong-bulong. Diba? Kasi dapat ang talagang ginawa ni Marcos ay ibangon ang apelyidong Marcos. Binigyan siya ng Diyos na pagkakataon, ibangon yung kasiraan ng Marcos. And yet, ang ginawa niya, lalo niyang sinira nitong si Bongbong ang pangalang Marcos. Kung talagang ito'y si Imee ay talagang gustong buhayin yung pamilya nila, yung, yung, yung apelyido nila, okay? Ang dapat niyang gawin talaga, i-impeach si Marcos. Si, i-impeach niya si B B M. Kasi alam mo, wala nang tiwala. Including me. Wala na akong tiwala dito kay Imee. Wala na akong tiwala dito kay Marcos. Talagang pamilyang budol-budol sila. So yung kasamaan ng tatay nila, instead na na-recover nila, lalo nilang pinasama. So lahat sa balat ng, ng lupa ng Pilipinas, ang pagkakakilala sa Marcos, masasama. Naiintindihan po natin. Wala na po silang tsansang makabangon dito. At ako nakikita kong tsansa lang nila makabangon muli at mapalitan ang perception ng taong bayan, si Imee manindigan. Patalsikin niya yung kapatid niya. Siya mismo ang umano ng impeachment. And then, kung ma-impeach si B B M, halimbawa lang ha, nagtagumpay na impeach si B B M at umupo si V P Sara, doon pwedeng baguhin ni Imee yung trajectory ng pagbulusok, ng pagbaho Ng Marcos. Diyan makakabawi si Imee. Napa-impeach niya yung kapatid niya, napaupo si V P Sara, tapos anong gagawin ni Imee? Wala siyang gagawin kung hindi kaliwat kanan na serbisyo. Lahat ng ginawa ng tatay ni V P Sara na si Tatay Digong, gayahin niya. Lahat ng pinangako, ginawa. Lahat ng sakripisyo, ginawa. Mahalin ng Pilipino. Diyan, naniniwala ako, maibabangon ni Imee muli ang pangalan ng Marcos. Bakit? Kailangan ng sakripisyo. Ang Pilipino hindi mo na madadaan sa lip service. Sa salita dito, salita doon. Pero imagine kung napatalsik niya yung si kapatid niya, tapos nagpakita siya ng maganda. Bangon na bangon ng Marcos. Bangon na bangon. Diba? Bakit? Matutuwa sa kanya eh. Kahit sa tingin natin manggagamit siya, abe, at least napatalsik niya yung kapatid niya, di ba? Through impeachment, ha? Legal po yun. Hindi po ko inciting na to sedition, ha? Impeachment. I'm talking about the legal process na ginawa niyo kay V P Sara. I'm talking about impeachment. I'm talking yung dinidiscuss dito na meron na naghahanda para sa impeachment ni Marcos. And big factor dito, susi dito si Imee. Bakit? Walang ibang gumagalaw eh. Lahat duwag, yan ang sinasabi ko. No? So, pwede niyang gawin yun. Una, para may bangon yung pangalan nila. Pangalawa, posibleng may galit na to eh. Sa mga nakapaligid kay sa K B B M. Siguro sa tingin niya, inuuto na yung kapatid, ay ano, I, I feel Imee, inuuto na yung kapatid niya, ginagamit na yung kapatid niya, et cetera, et cetera. No? Um, sinisira na yung pagiging magkapatid nila, yung kanilang uh, posibleng pangarap na ayusin ang pangalang Marcos, di ba? So, bigyan muna natin ng tsansa. We'll see, okay? We'll see. Again, disclaimer, hindi ko sinasabing iboto nyo si Imee. Pero wag muna natin awayin. Matutuwa tayong lahat kung sisimulan niya ang impeachment. O, next topic po tayo. <clears throat> Ito, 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 pag-usapan natin ha. Uh, posible ito. Bagong harassment kay V P Sara. Mm, sige.
I'm uh, supporting, no, yung ganyang uh, panawagan. Uh, mas gusto ko nga na magkaroon tayo ng uh, definition kung ano ba talaga ito.
Pagka <laughs> nagsasalita si Barbers, honestly, honestly, ako lang ha, opinion ko ito ha, sa akin lang. Pag nagsalita to si Barbers, duda na ako. Ay, nako. Kayo ba? Pag nagsalita si Barbers, duda kayo?
Pag ito nagsalita, it's either tatama sa tatlong nilalang. Una, kay Tatay Digong. Pangalawa, kay V P Sara. Pangatlo, sa mga vloggers. <laughs> Eh, ewan ko. Sige, kayo, kayo, kayo. Ano opinion nyo? Pakilagay. Ah, ha? Ah, pag nagsalita to, anong nasa isip nyo?
Uh, nang sa ganon, hindi tayo uh, tinatawag na family corporation.
Mm-hmm.
Kabilang si Surigao del Norte second
Bigla-bigla, si Barbers. Bigla-bigla, ang mga congressman gustong galawin ang dynasty law. Mm, I smell something fishy. Fishy, fishy. <laughs>
District Representative Robert Ace Barbers sa mga kongresistang pabor sa pagkakaroon ng batas kontra political dynasty sa bansa. Sa ganitong paraan anya, mas magiging maayos ang definisyon nito at maitatakda ang limitasyon sa pagtakbo sa anumang posisyon sa pamahalaan ng magkakapamilya o magkakamag-anak. Batay sa Article two, Section twenty-six ng nineteen eighty-seven Constitution, kailangang tiyakin ang pagkakaroon ng pantay na access sa oportunidad na makapaglingkod sa publiko ang sinumang mamamayan at ipagbawal ang political dynasties na maaaring itakda ng batas. Gayunman, mag-aapat na dekada na mula ng pagtibayin ng
Ito ah, okay. So ang pinag-uusapan dito, dynasty. Meron na pong batas sa, sa atin ngayon na about sa dynasty, dynasty law. Hindi, ano po ba yung dynasty law? Para doon sa mga hindi nakakaalam, yung mga magkakamag-anak na nagiging halal ng taong bayan. Kaya lang, may batas man tayo dyan, ay ito po ay hindi pa nadidefine uh, ng specific ano ba ang sakop nitong dynasty law na ito. Okay? Ngayon, ito naaamoy ko dyan. Bigla-bigla na lang issue sa kanila. Bigla-bigla na lang binubuksan. No, ha? Alam mo, tingnan nyo itong mabuti. Dapat harangin natin to. Ako, against ako sa dynasty law. Pero duda ako rito. Kasi patatamahin nila to kay V P Sara. Hindi nila pauupuin. Remember this, inatake na nga nila si Tatay Digong, kinidnap, dinala sa Netherlands para ano, hindi makapagkampanya dahil ayaw nilang mapaupo ang mga P D P senators. Binigyan ng impeachment si V P Sara para sa ganon ay hindi siya makatakbo muli sa kahit anong posisyon. In short, yung ginagawa nilang yan uh, in preparation para i-eliminate si V P Sara sa quotient because we all know that B B Sara, V P Sara sooner or later will be the next president in two thousand twenty-eight. Sure na sure na sure na sure ako dyan. Unless mamatay, unless patayin si V P Sara.
Eh, pinipigilan ng vloggers. Kaya nga binubusalan na ang mga vloggers eh. Ha? Si Tatay Digong ginalaw, may impeachment. Eh pero parang hindi. Doon sa tatlong yan, hindi sila nagiging successful. Walang gumagalaw. Talo sila lumalabas. Kaya eto na naman ang mga pautot nila. Ha? Ang gusto nilang gawin, pagdating sa twentieth Congress, kalampagin ng Korte Suprema itong mga uh, mga congressman natin para gumawa ng batas specifying kung ano ang nakapaloob doon sa dynasty law. At ito, itaga nyo sa bato. Ako'y naniniwala, ipagbabawal dyan na tumakbo ang anak bilang presidente. Kung nakatakbo na ang tatay at naging presidente na, ipagbabawal na yung anak. Ganyan ang kalalabasan niyan. So ano, pag nagawa yan sa twentieth Congress, okay, yung susunod, after the election, nagawa nila yan. Kahit walang impeachment, hindi na magiging presidente si V P Sara dahil naisabatas nila. Naiintindihan nyo? Tatama yan. Duda na ako eh. Duda na ako. Alam mo naman ang galawan ng House eh. Ano sabi nila? Walang galaw ang House na hindi alam ni Tamba. At walang alam, walang galaw si Tamba na hindi alam ni Marcos. Lahat siya magkukuntsaba. Eh paano ko, Choli? So, ang, ang ibig ba sabihin, ayaw bumaba nila Marcos? Yes. Eh paano? Hindi ibig mo sabihin, paano si Sandro hindi rin siya makakatakbo bilang pre- bata pa, hindi pa siya talaga makakatakbo bilang presidente. Alam mong gagawin dyan sa two thousand twenty-eight, ang ipaplano nila dyan, si Tamba ang maupo. At habang nire-ready nila si Sandro, saka nila papalitan ulit yung batas. Ang importante lang, ha? Ang importante sa kanila ngayon, itong two thousand twenty-eight, hindi makaupo si V P Sara. That's why I keep on reminding you, hindi lang po senators ang importante sa atin. Even yung mga congressman, diyan sa dis- kasi naikakampanya namin yung mga senator eh. Walang problema, nag-iikot kami sa Pilipinas. Lalabas pa nga, posibleng lumabas pa nga ako ng bansa para ikampanya ang P D P. Walang problema doon. Ang problema yung mga congressman. Distrito yan eh, kanya-kanyang distrito yan. Kaya sa bahay ninyo, napaka-importante, huwag niyong iboto yung mga mukhang ayuda. Huwag niyong iboto yung mga mukhang tambaluslos. Yung mga sipsip dito, delikado po yan. Pag naipasa nila yan, tapos tayo dyan.
Hmm. Di ba? Eh kung malakas pa sila, maipapasa nila yan. Lahat po ng butas para hindi makaupo si V P Sara, gagawin nila. And that is very dangerous.
Saligang batas, ngunit wala pa ring legislative measure na naipapasa para tuluyang ipagbawal ang political dynasties. Kaya naman isang petisyon ang bagong
Sino, sino nag-, nagsasalita? Si Barbers. Nagsalita din dito. Ang Akbayan, nagsalita din dito. Si France Castro, di ba? Lahat yan. Yang nagpapasa ng dynasty law na yan. Kaya ako duda no sinasabi nila na binibira nila sa dynasty itong Tulfo. Alam ko, ta, kunwari lang yun.